kanya ang mga bro mga bro mga sis dito po kami ngayon ni sis Lisa sa Bulinaw Pangasinan po napakaganda po ng karagatan napakalinis po na imbitahan lang po kami dito ng aming kumari at ng kanya pong anak sinamantala po namin sa pagkataon ito po ito po ay Bulinaw Pangasinan po napakarami pong mga naliligo doon banda sa lugar po ngayon nandun po si sis Lisa eh, sabi ko po ay naglalakad-lakad na po ako dito sa kabihan. At susubukan ko po pong manghunting baka po sa kalina sa kalooban. Ayan, naglalakad-lakad po ako dito mga bro, mga sisa yan po. sarap maligo. Nakaligo na po kahapon. dahil kahapon po po kami na rito. Naligo po ako kahapon pa. At sabi ko ngayon nga pong umaga, ah. itatry ko po na maghunting-hunting dito. Baka mapagkalooban po ng mutya. Ngayon mahalo ng na kalikasan. Kaya ayan po. Dito po ako pupunta sa ano, dulo bandang dulo po dito Ayan, napakalawak po ng um, ganda dami na pong naliligo at so ang dami mga bus na dumating yan nagpasalamat nga po kami sa aming kumari at kami po na ang bitahan ngayon po ayun po po mga bro mga hito dito oh, marami na din po naliligo subukan ko lang po maglakad-lakad dito sa tabi baka lang po ako dito ng mutya, I try ko lang po lalakad ako dun sa walang tao dito meron ng konti pa lang po so, uh, oh, bakas ng kalon. sarap ng yun po I try ko lang baka nakalagay doon po ako dito ano ito, mabuli na upang baki na ay tamilok Coral siat atau sa tabihan subukan ko lang po at baka mapatalooban po ako dito sa lugar na ito try ko lang po Napakalinaw po ng tubig, saka malinis sa Bulinaw po ito, Bulinaw, Pangasinan Lakad-lakad mo -lakad na po itong turista ha, na nagdatingan po ngayon yeah, hinayaan ko na lang po muna doon si Sis Lisa sa may kabilang dulo po try ko lang nga maghanting hunting maglalakad-lakad lang po ako dito sa tabihan ng karapatan po ayan po dito po ako pupunta sa ano walang wala pang mga guests o mga tao dito po banda marami na kasi dito banda eh try to produce kabila ako mabasa. Nakayat lang po ko dito sa may mga batuhan. Ayan. Subiwa pa lang po dito yan. Wala pong taugano dito. Mga bro, mga sis. Mayroon lang po ilang piraso. Napakalawak po ng resorts na ito, mga bro, mga sis. Ayan po. Sinisir ko lang po at binabahagi sa inyo, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Napakaganda po. Lawak. Mga bro, mga sis. Yan. Napakaganda po rito. Ayan po. dito ang sarap dito yan Ayan, Ayan, Ayan. Ayan, lakad po ako doon sa may kabila pa doon banda. Oh, may mga tao na rin po na dito. Mga na ano po sa resorts na ito. Ayan po. Ito po, nakabaon sa bato. Kaya lang, wala po akong dalang pang sinsin. mga green. ito. Wala po lang dalang pang sinsin. Mga mga Francis hanggang dito na lang po muna muli ang aking magsishare at may babahagi pamaya na lang po muna uli malulubat ako ng bye bye po at shout out po sa ating sa aming mga mga subscriber God bless po mga bro mga